Welcome to Chin and Chong Adventure. Makatapos nga ng aming giraffe feeding, eh bumalik na kami sa aming campsite para magprepara ng aming kakainin.
Magandang umaga po.
Yan po yung park manager.
Kape tayo. Salamat po. I don't wanna go back home. I don't wanna go back home. Kanta yan ni musika eh. I don't wanna go back home.
<laughs> Sa tunay naman talaga ay ayaw nang umuwi ng batang yan.
Tom Sawyer.
Ay gusto atay din na sa Calauit tumira. Siyempre, eh, ang sarap rin naman talaga kasi sa pakiramdam, lalo't kung bata ka at nasa paligid mo lang ang mga zebra, giraffe, na malaya mo lang nakikita.
Tara, luto na tayo. Luto na tayo ng mais. Diyan na natin kita.
Is not cooking, ha?
Hindi pa yan luto.
Batang gutom lagi.
<laughs> Ay hindi pa luto, eh binabakbakan na agad ni Musika eh.
Akin na yung tofu marinate.
Ang tofu ang isa sa mga pangunahing pamalit sa karne ng mga gaya naming namumuhay na veganismo. Lalo't napapaibig kami sa mga putaheng gaya ng apritada, sisig, adobo, at marami pang iba. Dahil anak ng tokwa na may marami ka naman talagang pwedeng gawing luto sa tofu.
Malapit na, ha? It's my cooking, ha? Hindi mabalat, ha? Hindi mabalat, ha? Salamat po.
Anong sabihin pag-iihi?
Itabi-tabi po, ha?
Uy. Nilagang saging!
Laging mais.
At ang luto nga sa tofu na gagawin ngayon ni Chin eh,
Dami din. Pwede pa ito pang tinapay.
simpleng pinirito lang na minarinate para itambal sa isa niya pang lulutuin mamaya na vegetable fried rice.
Ah, ngasab-ngasab mo na yung carrots ah.
At habang aring isang aring nga eh, tuo nga namang wala talagang kabusugan. Ay di siyang nilutuan ni Chin ng mabilis at mabisang onion crackers. Ah, ay may sausawan pa.
One is Ako. Pamusog na pa ako, ha?
Takaw mo kasi, ha?
I'm not go fixing, ha? I'm not fixing, ha?
Goodness.
What do you see? What do you see? What do you see?
At habang nagluluto pa rin naman si Chin ng tofu, eh napagpasyahan ko nung magligpit ng tent para naman kung ano man eh nakagayak na.
I not run, ha? Ready, set, go!
Leftover rice.
At para naman sa mga berdeng rekadong pinaglalagay ni Chin, eh ilalagay na lang namin sa baba ng description ang pagkakasunod-sunod na proseso ng pagluluto. Saka bilang gabay na rin baga sa mga gustong sumubok at sa ilan na na-inspira sa pagbebeganismo. Dahil kaya naman talaga akong gugustuhin. Ayun, sa maghapong kakakait, kakalaro, ay lasa ko'y bagsak si musika. At yun namang niluto ni Chin eh, mamaya na lang namin pagsasalu-saluhan pagkagising niya. Saka sakto rin talagang pahinga ng batang yaan at nang makote-utay na rin ako sa pagliligpit ng mga gamit na walang batang malikot na pauli-uli. <laughs> Teka, teka. Ilipat muna natin na may higaan ng batang yan. So, paano? Malapit nang matapos yung aming video, eh pahingi naman ako ng subscribe mo kapatid kung nagustuhan mo yung lakbay ng aming storya.
Tao daw. Ma'am? Uwi na kami. Tapos na kami mga paggayak. Ano, tara na. Tulog ka ah.
We're going home na. Say bye-bye.
Bye-bye.
Tayo, Toto. Thank you po. Salamat po.
Salamat po.
Sir, thank you po. Tabi na lang po ako. Bye-bye, Zebra. Bye. Salamat po.